Mga partners, yan, papunta ako sa ano, sa online hub. Bisitahin ko yung mga marketers doon, yung mga full-timer namin doon sa online hub. Yan, abangan mo. Pag nandun na ako mag-video. Good morning mga kapartners, nandito ako ngayon sa online hub. Pasok tayo sa loob. Ayan, ayan yung mga ginagawa nila.
Ito pala, kakagulat ka naman up.
<laughs> Okay, kaway mo na. Ayan yung mga full-timer dito. Mga gwapo at mga batang milyonaryo. Ayan, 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 ayan sila. Ayan mga partners. Ayan. Ito yung mga ginagawa nila dito. Ayan. Mga busy sila lahat. Ayan na natin. Ano yung mga ginagawa nitong mga to? Brad, anong ginagawa mo ngayon? Ito pa isa, ito pa isa. Ayan. Kaway-kaway muna. Ayan, ayan, ayan. Yung mga batang mga milyonaryo. Ito pa, ito pa, ito pa. Ayan, ang gagwapo nila. Oh. Ito isa pa. Ito pa, ito pa, ito pa. Busy-busy ito isa. Oh. Ayan, ayan, ayan. Oh. Ang gwapong gwapo. Ito pa isa, ito pa isa pa. Ayun, oh. Ayan, sila yung mga ano, sila yung mga kabataan na ginagawa yung negosyo. Siyempre kasama tong mga to. Ayan, mga bago lang sila. Ayan. Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Ayan, oh. Ayun, oh. Ayan. Wala ito sa'yo nakaupo dito. <laughs> Ayan, ito yung may bagong ano to, bagong piin to. Grabe. Ito yung pinakamalupit, Master Ricky. Ayan. Ito, mga bago. Ayan, mga pagpapayaman yan. Ayan, diba? Ayan, ito pa malupit. Milyonaryo. Diba? Ito yung mga ano, ito yung ginagawa nila dito. Nag-online sila.
Benta ko meron na nakadrive dito na 90.
Ganito lang yung ginagawa namin ng mga kabataan ngayon.
Sarap no na, mainit-init pa yung
Sila yung mga seryoso na ginagawa yung business.
Isa lang yun sa kanya yung
Ayan lang. Tinur ko lang kayo.
Ang ganda pala ng mga pare.
Bye-bye.